Yung dugtungan, mga ganyan.
Ah, yeah.
Eh, ito tatagas yan ito. Hindi buwan na kwan.
Ayan o.
Ayun, yun yung dahilan. Yung dahilan dun sa ano.
O, ito.
Oh. Yeah. Kaya tumagas. Tumagas yung ano, tubig.
Ayan o.
Yung pala tawag nila rito.
Lampas doon sa ibaba. Hinukay pa nila eh.
Maganda itong ginawa na ito. Kabilaan sana.
Ay, kung hindi nila ginabyan, baka ito ang butas, baka
Kabilaan.
Talo, talo na kay Mati, di ba?
lumun...
Kaya kaysa tagtambak pa lang sa
Ito kaya, dito kaya yung sinasabing ano, may scout, hindi maki nakalubog eh, no?
wala wala namang sumisingaw eh. Oh, wala nang sumisingaw. Ayun lang yung pagitan nila. Yung dugtungan.
Oo. Eh, yan, yan, siphon ano yan, siphon na barrel, barrel.
Siphon talaga yan.
Siphon box culvert.
<laughs>
Oo, box culvert, hindi naman siphon tong ano eh.
Oo. Siphon yung sinatawag nila eh, kwan yun eh, ang, ang
Siphon barrel.
Hindi, hindi naman siphon barrel.
burnal.
Ha?
Baka nung ginawa ito, sinabi nila siphon barrel. Binax culvert lang pala.
Box culvert ba tawag dyan?
No.
Ibang uh, ibang metro to. Mga ito. Ang metro. Mga sampung metro sigurado marami.